Inalabas na nga ang Honda Winner X dito sa Pilipinas. Tara, pag-usapan natin to.
Malamang maiwan kapag bumiga ng silinyador. Handang sibakin kahit pa nakatawsan sising motor. Talagang sisiw lang yon at tiyak na.
At ito nga pala yung dalawa natin standard color na meron tayo, yung Pearl Iceberg Metallic at Infinity Red. So nagkakahalaga siya ng 129,900. At ito naman yung Honda Winner ABS Premium natin, nagkakahalaga ng 129,900 at meron tayong Matte Galaxy Black Metallic at Matte Meteoric Red Metallic. At ito naman yung Honda Winner X Racing, ABS Racing siya. So nagkakahalaga ng 131,900 at ang kulay ay Infinity Red. At dahil madalas, madalas na nga usap-usapin dito sa Pilipinas kung kailan ilalabas si Honda Winner X, eh, ayun na nga, na-launch na siya dito sa Pilipinas sa SM South Mall. So maraming mga vlogger at mga content creator na pumunta at para makita at masaksiyan ang kagandahan ng Honda Winner X 150cc. So ito nga pala na una siyang inilabas sa Vietnam at kaya matagal na rin ang chismis at usap-usapan kung kailan nga talaga ito ilalabas. So ngayon the wait is over. Nasa Pilipinas na sa atin ngayon ang Honda Winner X. So ito makikita nyo dito na napakaganda. At dito pala sa Vietnam ang ano niya, signal light niya ay nakalabas pa. Ay dito nilabas sa Pilipinas ay naka-inbend na siya or naka ano na siya talaga siya, naka-input na siya sa fairings. At meron tayo dyan digital meter at syempre napakaswabe na magsito at dual overhead cam na siya dito ilalabas sa Pilipinas. At meron na rin siya dito smart key system. So dito sa Vietnam ay hindi pa siya talaga smart key system ay nilalabas. At ito yung digital panel niya na napaka-premium looks at syempre napakaswabe at relax mode drive. So ito nga pala kung compare nila si Sniper 150 o Sniper 155 dito sa Pilipinas o sa Vietnam. At dahil nga pinagkakagulo na ito ngayon sa Pilipinas, at ito ay bibigay ko sa inyo small specs lang muna nito. So meron tayo sa engine oil na capacity na 1.3 liters at ang kanyang tangke naman ay pumapatak ng 4.5 liters yan sa full tank. So marami-rami at mahaba na rin ang biyahe. At kung isa kayo sa nagka-interest na magkaroon nito ng Honda Winner X, pumunta na lamang kayo sa mga Honda store at syempre ilalapag na rin yan sa mga kanya-kanyang probinsya. At syempre meron tayong tatlong variant niyan, standard at ang ABS Premium at ang ABS Racing. Pero kung sa inyo may budgeting naman kayo, dito na kayo sa ABS Racing. So nagkakahalaga 131,900 at napakaswabe na siya at napaka-solid at syempre siguro sana magamit ko to in the future at makapag-testing kung paano rin to i-ride tong motor na to. So yun, maraming maraming salamat at big big shoutout sa Honda Philippines. Thank you.
Caught in the crossfire. Caught in the crossfire.